Naospital ang anim na grade 4 pupils sa San Enrique, Iloilo dahil sa pagsusuka at pananakit ng tiyan. Dulot daw ito ng ininom nilang chewable vitamins na nakuha nila sa isang kaklase nila. Nagbabalik si Julius Belacaol ng GMA Iloilo.
Nakaranas ng pananakit ng tiyan at pagsusuka ang anim na grade 4 pupils ng San Enrique Central School sa Iloilo matapos daw silang kumain ng chewables na multivitamins. Ayon sa mga otoridad, 13 daw ang nabigyan ng nasabing multivitamins, pero ang anim na estudyante lang ang nagkasakit. Dinala mga ito sa Rural Health Unit para masuri. Ang iba pang nakainom nito, ipina-check up na rin kahit wala namang naramdamang pananakit. Matapos obserbahan sa RHU, dinala ang anim na nagkasakit sa ospital sa Passi City. Ayon sa doktor, hindi naman nakalalason o expired ang ininom na multivitamins ng mga mag-aaral. Posibleng nagkaroon lang daw ng hindi magandang reaksyon ng gamot sa tiyan ng mga bata.
Nag-react lang ang busong, especially ang to, ano no, surok-surok, no, kay sobra ka aslom, kag kapait ka bulong, epekto guro gin pang mixkla-mixkla ng mga bulong. So amo to nag-react ang anda surok-surok, iban guro way pakakaon, no? So amo pag nagdugang pag nga nag-iritar ang anda nga busong, so amo to nagsuka.
Ayon sa isa sa mga nakainom, galing sa isa nilang kaklase ang bitamina. Mukha raw itong candy at sinabing maganda ito sa kalusugan.
Namo to nagkaon kami gamay lang kinaon namon. Kaging haboy kuya ako, kaging suka ko lagi.
Kaagad ding pinauwi ang mga batang dinala sa ospital. Dahil sa pangyayari, pinulong ng prinsipal ng paaralan ang mga magulang ng mga bata. Sinabihan ng mga ito na huwag basta magbibigay sa mga bata ng anumang uri ng gamot o bitamina nang walang payo ng doktor. Julius Belacaol, Nagbabalita, Pilipinas.